Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So meron dumaan sa aking wall na mga kapatiran natin. So tingin ko mga kapatid natin kasi nagsasagawa sila ng sala. <clears throat> At siguro sa tingin ko inabutan sila ng sala sa isang lugar na kung saan walang espasyo na maaaring maisagawa nila yung sala maliban sa lugar na yan na kung saan ay <clears throat> mayroong cross sa kanilang harapan. Pangkalahatan, pwede ba natin isagawa ang sala sa loob ng simbahan? Halimbawa, inabutan ka ng sala, malakas ang ulan, walang mapagsalahan, o anumang may baha, halimbawa, so papasok ka ng simbahan at doon mo isasagawa yung sala. Siyempre, nagkaroon dito ng opinion ang ating mga ulama. May nagsabi na pwede, may nagsabi na bawal, may nagsabi na hindi kaaya-aya. At ang pangkalahatan, mas matibay ang katibayan. Halimbawa, kung inabutan ka ng dasal dyan, walang problemang magsala na may mga rebulto sa loob niyan o mga cross. So, ang gagawin mo lang, pag magsasagawa ka ng sala dyan, siyempre, unang-una, matatanggap po yung sala natin. At ang gawin lang natin, yung kibla, hanap tayo ng kibla na walang rebulto. Kung saan po yung walang rebulto doon, walang cross doon, doon mo natin isasagawa ang sala kung sakali na walang cross doon. Kung sakali naman, halimbawa, yung lugar na yan ay <clears throat> may cross, may mga rebulto sa harapan. So, ang gawin na lang natin ay takpan natin yung rebulto na yun. Takpan natin ang rebulto. Pero kung mahirap takpan, yun lang yung choice. Ang maisagawa yung sala sa harapan yan dahil dumating ng oras ng sala, so walang problema. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya na ang sino man na inabutan tayo o inabutan sa kanya ang sala, ay isagawa niya ang sala saan man siya maabutan ng sala. Fa ayyukum adrakatu sala falyusalli, falyusalli, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, o fa aynama adrakatka sala fasalli fa innahu masjid. Kahit saan ka man abutan ng oras ng sala, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay isagawa mo yung sala. Kasi lahat ng lupa ay masjid, lahat ng lupa ay pwede mong pagsagawaan ng sala. So, <clears throat> pangkalahatan, ang pagsasagawa po ng sala Sa loob ng masjid o sa loob ng simbahan at doon kayo inabutan ng sala at may rebulto, so pwede kang magsagawa ng sala doon, at kung ang rebulto ay nasa harapan mo, so takpan mo lang po ang rebulto na yun. Okay? At kung may bakante na lugar na kung saan wala pong rebulto doon, so pwede doon, mas mainam na doon po natin isagawa ang sala. At kung wala nang paraan, maliban doon maisagawa ang sala, so wala pong issue doon, tanggap naman po ang ating sala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.